Good morning, Kap. At hindi na pala kapitan ang tawag ko sa iyo, former barangay chairman, ano? At ngayon ay ang pagkakaalam ko, totoo ba, Kap, na ang tinakbo mo ngayon ay kagawad na lang?
Opo, opo. <clears throat> Nag-file kami noong August 31. Kasama ko ang ini-endorse kong kapitan na si dating first kagawad Gama Kumiling. At saka ang aming mga kasamahan, Team Kumiling, noong August 31. So, ako naman, wala akong balak tumakbo dahil graduate na ako. Tapos na ang termino ko sa pagka-barangay chairman. Ang nangyari,
gusto ng mga kasama mo.
Ang mga kasama ko ay ayaw nilang pumayag na
nakiusap sa iyo.
Hindi ako makasama sa kanila. Ang gusto ko sana, magpahinga na ako. Kaya lang, nung kwan, talagang ayaw pumayag ang mga kasama ko na hindi ako tatakbo o mawala ako sa Kanila.
line up. Oo.
Napilitan nila ako. Ako naman,
kaya pinagbigyan mo sila?
Pinagbigyan ko sila. Unang-una, para mabantayan ko din ang team na 'to. Kung sakaling maupo kami o maupo itong ini-endorse ko na barangay chairman, Nandyan ako na maalalayan ko.
may maaalalayan mo.
Kasi ang kasunduan namin, nung mag-usap-usap kami, ang kasunduan namin,
tuloy-tuloy yung mga
tuloy-tuloy yung serbisyo sa at aming constituent sa barangay. Ayun lang po.
At Chairman, ilang taon ka bang nanungkulan bilang isang chairman? Anong taon ka nag-umpisa?
Noong 2010.
Okay.
Bali, sa ngayon, 2013, bali, 13 taon ako nanungkulan bilang barangay kapitan.
Walang lumaban sa'yo o mayroon lumaban sa'yo pero hindi naman nanalo?
Mayroon naman. Noong 2010, bali lima kami. 2013 election, bali tatlo kami. 2018, one on one kami.
One on one na?
One on one na kami.
Okay.
Bali, sa awa ng itaas, tayo pa rin ang ginusto ng mga taong barangay.
Nagwagi, oo, oo. Taong bayan, oo.
Dahil nakita naman nila kung gaano tayo
Nagsikap, oo. Oo, oo.
manungkulan o gaano tayo magsikap.
Para maibigay sa kanila yung lahat ng mga benepisyo, no?
Opo, opo, ganyan.
Mm.
Kasi ang punto natin dito, unang-una, public service, public servant, utusan ng barangay.
Public service. Okay. Mm. Mm.
Pangalawa, ang pinakamahigit sa punto ko, walang mangyaring discriminate doon sa Christian or Muslim.
Mm. Oo. Correct.
Kasi nakita naman ninyo ang team ko noon o motto ko na United Muslim Christian for Peace and Progress.
Mm. Oo. Yan. Yan, okay.
Kailangan pantay-pantay, magkakaibigan.
Pantay-pantay. Oo.
Wala pong mangyaring discriminate na sa mayroong iba na sabi, ito Muslim, ito Christian.
Mm. Oo. Oo. Ito, oo.
O, kailangan pantay-pantay po tayo.
Yan. Yan. Unity.
Unity.
Oo.
Magkakaibigan, nagmamahalan,
Mm.
tungo sa kapayapaan at katahimikan.
Yan.
Yun lang ang punto ko.
Mm. At yan ang message ni former chairman ano, Dexter Mangorangca ng Pasay City. Nalulungkot tayo dahil ilang taon po natin na i-coverage ang lahat ng mga programa niya dito at dahil tuloy-tuloy talaga ang programa niya, maging nung may pandemic, talagang binababa niya lahat yung kailangan ng kanyang mga nasasakupan at hindi niya pinababayaan ito. Bagamat yung mga ibang barangay ay nawalan ng suporta, pero siya, lahat po ng kanyang nasasakupan, hindi po nalungkot yan nung panahon na may pandemic. Talagang sinuportahan niya. Nag-house to house siya. Lahat ng pangangailangan ng kanyang mga residente, talagang walang masasabi sa kanyang panunungkulan. Kaya nakakalungkot lang na bagamat bumaba siya sa kanyang pagiging barangay chairman, eh hindi rin pumayag yung kanyang team na mawala siya sa lineup. Kaya kinumbinsi pa rin siya na tumakbo pa rin siya na maging barangay kagawad dito rin sa area nila. Kaya nagpapasalamat po ang programa natin na tayo ay napagbigyan at katatapos lang ng filing ng COC, no?
Opo.
Oo. Katatapos lang ng filing ng COC at hindi lang ako pinalad na ma-interview ko ngayon yung kanyang ini-endorsong barangay captain, no? Ano nga ang pangalan, no?
Gama Adinor Umiling.
Ayan. Ilang taon yun na nanungkulan din sa line-up mo?
Sabay din kami mula nung 2010.
Hanggang ngayon, ano? Ayan. At kaya yung ini-endorso niya, talagang gamay na gamay niya. Kasi talagang sila yung magkakateam na walang iwanan, ika nga. Kaya napakaganda yung kanilang unity, no? Hanggang ngayon, may unity pa rin sila. Maraming maraming salamat, Kap. At ano na, <laughs> ako nabubulol na dahil dati chairman ang tawag ko sa kanya. Ngayon eh, kagawad ang kanyang tinakbo. Pero hindi. Ang importante rito, yung public service. Yung kanyang serbisyo ang pangangailangan na talagang tuloy-tuloy ang kanyang ginagawa. Kaya, thank you.
Maraming maraming salamat po sa pag-imbita po ninyo.
At
Sampo na sa inyong mga kasamahan at lahat ng mga constituent namin dito sa Barangay 79, Zone 10, Baclaran, Pasay City, ay humingi ako ng
suporta.
pasensya kung ano man ang hindi ko nagawa o ano man ang pagkukulang ko, yun ang hinihingi ko.
Noon. Yeah.
Kung sapat naman po sa inyo, kayo na po ang bahala. Nakita niyo sa 13 taon na aking panunungkulan na talagang priority po kayo ng mga kabarangay ko.
Panunungkulan. Yan ang ano.
Ang pinapriority ko, kayong mga constituent o mga kabarangay ko. Wala pong iba. Nakita niyo nung time na umuupo tayo, maraming nagtataka. But umupo ang isang Muslim dito. Sa mga kapatid kong Kristiyano, nakita niyo,
Oo. Napagkaisa.
napagkaisa ko ang Kristiyano or Muslim dito sa ating barangay.
At saka, oo.
Nagkakaibigan at nagmamahalan.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa inyong Suporta o inyong tulong noong time, nung araw na tayo ay nung eleksyon, kumandidato.
unang
Unang kumandidato. Maraming salamat po.
Sana ngayon ay tulungan pa rin niya yung mga ini-endorso mo, no? Hanggang sa ano, hanggang sa ngayon pagbaba mo sa yung bilang isang chairman, yung ini-endorso mo 100%, sana tulungan din nila.
Yan po, yan po. Opo, opo. Sana po tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo ng team na ito. Kayo na po ang bahala. Maraming salamat.
Ano yung team ninyo?
Yun ang tinatawag namin ngayon na Team Kumiling.
Ah, okay.
Nung ako'y tumatakbo nung 2010, 2013, 2018, ang team ko ay yun na, United Muslim Christian for Peace.
Unity.
Oh, for Peace and Progress.
Yan, oh. Naliwanagan po ninyo. Hindi porke siya ay Muslim, ay hindi na niya alintana yung mga Kristiyano. Siya po ay pinagkaisa niya ang Muslim, Christian, at dito pare-parehas po ang tingin niya, no? Kaya napakaswerte ng lugar na to dahil napagkaisa niya ang Muslim at Christian, ano? Walang naging inggitan dito, no? At nung panahon niya hanggang sa ngayon ay wala, talagang zero ang inggitan dito. Kaya wala naging problema, kung hindi talagang yung kanyang team eh, pumalaot ng talagang napakalayo, no? Biruin mo, 13 years, no? 13 years na nanungkulan siya. <laughs> At makikita mo naman na nung panahon ng pandemic, ilang taon yun? Almost 3 years na may pandemic. Pero makikita mo rito, bulto-bultong sakong bigas ang kanyang isinusupply doon sa kanyang mga nasasakupan. At walang naging problema, no? Walang naging problema rito. Panay, pagka may dumarating, talagang uuwi silang masaya, no? Sana yung kanya uling team, ano uli yun? Yung team ni, ano?
Team Kumiling po. Team Kumiling.
<laughs>
At pinapahabol ko po doon sa nagtatanong kung ano ba ang gusto niyong ipakita. Wala po kaming gustong ipakita. Ito yung sagot ko doon sa mga taong Kasi nagko-comment.
mga tanong, oh, nagko-comment. Yes.
Doon sa mga taong nagko-comment kung anong gusto namin ipakita.
Ang sagot ko doon ay ang aming ipapakita, gusto naming ipakita ay ang katapatan po ng Team Comiling na ito.
Correct. Pagsiservisyo.
Yun lang po.
Oo, yan.
Maraming salamat po.
Okay. Yan yung pahabol niya, no? Yun doon sa mga nagko-comment sa team nila ay nakaalalay pa rin naman si chairman doon sa grupo nila at hindi niya pababayaan yun na malihis, no? Sapagkat sayang yung 13 taon na kanyang panunungkulan na naging malinis hanggang sa kasalukuyan at ngayon ay panibagong eleksyon na naman ay hindi niya pababayaan ng team na to, no? Maraming maraming salamat at <laughs> Kagawad Dexter Mangorangca. <laughs>